Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Laging masaya ang pakiramdam pag nananalo, para walang kumuha ng oras mong swerte para manalo.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres bente ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto. Sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka muna sa kulay brown dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo para matalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas dos hanggang alas singko kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Dapat ay ingatan ang panalo mo, walang ibibigay na balato para hindi ka makuhanan ng oras mong swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at sa player na malambing magsalita, mabibigyan ka ng kamalasan para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil pwede kamalasan at ikatatalo mo ang maibibigay sa iyo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin. Sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto. Sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na madaldal dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan. Sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto. Sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay dilaw dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.